Storytelling tayo noong naaksidente ang mga amo ko noong bagong kasal pa sila habang maglilinis ako dito sa bintana. Hi! Ako si Jovy, labing dalawang taon ng kasambahay sa pamilyang Pakistani. Anim na buwan pa lang pagkatapos ng kasal ng mga amo ko ay naaksidente sila dahil mahilig talaga itong amo kong lalaki magmomotor.
Daming langaw. First time to nangyari maraming langaw dito. Wala man to ang langaw dito. Siguro dahil sa paso.
Lumapit ang amo kong lalaki kasi nakita niya ang daming malalaking langaw kaya tiningnan niya itong halaman niya baka merong something kaya maraming langaw. At pagtingin ng amo ko sa kanyang mga bagong tubo na halaman ay nalungkot siya kasi nangatumba yung mga bagong tubo na halaman ba, kaya sabi niya ay naglalaro daw dito yung mga daga kagabi, kaya sabi niya ito daw siguro ang dahilan kaya maraming langaw kasi baka mabaho daw yung mga daga na naglalaro dito kagabi. Tingnan niyo, kawawa yung mga bagong tubo na halaman na nangatumba ba. Balik tayo doon sa sinabi ko na naaksidente yung mga amo ko. Itong amo kong lalaki, binata pa lang, sobrang hilig talaga niya magmumotor. Pero that time, nung bagong kasal sila, merong dala kasi yung amo kong lalaki galing dito sa Kuwait na motor kasi umuwi sila ng Pakistan, nag road trip lang sila. Kasi nineteen ninety, may giyera dito at umuwi sila ng Pakistan, wala nang flight kaya nag road trip na lang sila. Kaya dinala ng amo kong lalaki ang kanyang motor doon sa Pakistan. Pero noong time na umuwi sila ng Pakistan na nag road trip lang sila, ay hindi pa sila mag-asawa, mga binata at dalaga pa, at hindi nga daw sila masyadong close noon. Fast forward, umuwi sila ng Pakistan sa Agosto at saka kinasal sila pagka January na next year. Pero sabi ng amo kong babae, nung naaksidente daw sila ay pagkatapos na daw ng six months ng kanilang kasal, siguro mga June, July, mga ganun siguro sila naaksidente ba. May pupuntahan sila noon kasama ang pamangkin ng amo kong lalaki na medyo maliit pa, siguro mga four years old pa daw. Si sir yung nag-drive, tapos yung pamangkin ng amo kong lalaki, tapos si madam sa hulihan.
At nakapangbabae ang posisyon niya, nakaupo sa motor.
Yung time na yon ay nagsimula ng umulan kaya binilisan ng amo kong lalaki ang pagpatakbo ng motor kasi papunta sila sa bukid, wala silang masilungan. Out of nowhere, kasi wala naman daw mga bahay-bahay, may sumulpot na aso at hindi daw nakabalanse yung amo kong lalaki kaya napunta sila doon sa basakan. Kaya si madam yung nabagsak talaga sa basakan, yung likod na at saka yung kanang kamay niya, yung natukod niya ba.
Nabali
Bali ang kanang kamay niya pati likod niya kasi sobrang bagsak talaga niya kasi siya yung nasa hulihan at saka nakapambabae pa yung posisyon niya ba. Pero thanks God, yung amo kong lalaki at saka yung bata ay wala namang nangyari. Natugpa lang sila doon sa basakan at saka medyo may lapok daw kaya nagkalapok sila ba. Pero yung amo kong babae ay nabali talaga. Sementado na yung mga kamay ni madam kaya kung makikita niyo minsan sa mga pictures, nakakross talaga yung kamay niya kasi kapag straight lang yan niya ay makikita na balingkwang, ano ba yan tawag? Ano ba tawag sa Tagalog? Basta napingkaw siya kasi nabali yung kamay niya ba kaya hindi na straight tingnan. Kaya ngayon ang dami niyang dinamdam na sakit, yung sa likod niya hindi siya makatayo ng matagal, tapos yung kamay niya hindi siya makabuhat ng mabigat. Lalo na kapag taglamig, sumakit yung kanang kamay niya, yung likod niya, yung piang niya sa likod ba kasi nabagsak siya ba no, sobrang sakit daw. Dahil yan sa aksidente nung six months pa lang silang kasal. At yan lang guys, thank you for watching. Bye bye, God bless everyone.